Mayroon tayong tuktok dito. Ang problem ay mahina ang battery. Oh, yan ang mag-start. Wala, mahina. Yan. Mahina yung battery. Ngayon, try muna natin kung mag-start siya. Hiram tayo ng ibang battery. Yan o. Medyo napabayaan na rin siya. Ang tinakbo niya ay 18,065. Yan. Check din natin to yung mamaya, yung preno niya. Pero start muna natin. Try muna natin yung ibang battery. Yan, napalitan muna natin yung battery. And try natin to start. Medyo may sikip na yung, ayun, medyo malakas na yung ano, yung battery. Try natin start. Oh, ayaw. Yung andar na. Kaya lang, mataas yung RPM. No problem. Ang cable. Kailangan siyang mapalitan. Yan. Check natin muna ang cable. Tayo sa likod. Yan. Yun, pwede pa adjustin yung cable. Pwede pa ito adjustin. So, try muna natin adjustin para maano natin, ma-fix. Yan, oops. Yan, ito, 12 mm lang naman to. 12 mm lang po ito. Pwede kayo, kahit kayo, pwede nyo adjustin. Yan. Medyo napabayaan to yung unit. Kasi nga, dito sa El Nido, walang gumagawa nito. Wala halos gumagawa.
Tayo, minsan lang din naman tayo pumunta dito. Then try natin start kung bumaba ba ang idle niya. Try natin. Yun, bumaba na yung idle. Ayun. Yan mga sir, bumaba na yung minor. Try natin bigay. Oh, napababa natin doon dahil lang sa cable. Yan. Uy, umambot.